Binababalaan namin, pumunta kayo sa pwesto niyo, wag dito. Gusto naming maging mapayapa at gusto naming ipaabot sa gobyerno na wag silang manggulo.
Wala kayo sa ayos.
Alamin nyo nga.
Wala pong ganon.
Magkakapatid tayo, tol. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan.
Kung wala sa ayos, wala sa ayos, hindi po pwede yun.
Oh. Magkakapatid tayo. Ikaw lang ang nagsabi magpapatong.
Tol, huwag na kayo mag-video, nagbi-video pa kayo.
Oh, ano na naman?
Ba't kayo nag-video pa kayo?
Takot ka. Takot ka.
Ha? Paano ako malalagot? Wala kayo sa ayos.
Pinoprotektahan ko lang tatay ko.
Wala po kayo sa ayos.
Ayos, hindi. Nakaayos ang bibig mo. Bastos ka! Bastos!
Sanlibutan ka ba? Sanlibutan ka ba? Oo, paano nga po kayo masyado po kami na ano eh.
Paano inaano? Ayaw niyo sumunod.
Itong mga iglesia ni Manalo mga hipokrito, akala nila sila ang nakakataas sa lahat ng institutions, isipin nyo pulis pa ang binabalaan nila, e sila ang nagrarally, at gusto raw lang daw nila na wag manggugulo ang gobyerno, e sila ang paulit-ulit ng gugulo. Pati ba naman si Jesus itinuring nilang mas mababa kay Felix Manalo, at ang mga kasulatan para kay Jesus at para sa RCC ay inangkin nila. Humiling sila sa PNP ng mag-secure sa kanila, pero tingnan nyo, tinataboy sila palayo, ayaw nilang sa malapit, pag may nangyaring di agad makarespond ang mga pulis, baka sabihin nila ang layo kasi ng mga pulis. Tingnan nyo ang isang eksena, baka kung wala ang pulis, baka sila-sila nag-away-away na, labis ang kahipokritohan nila, sabi nila nagkakaisa sila, e may panuntunan na nga sila, di pa sila magkasundo, sabi nila di sila lalabag o di maggugulo, tingnan nyo, kung wala pala ang naka-orange na yan ay nanggulo na sila. Mga bugok talaga sila, mapayapang rally raw, na dilayo ng patalsikan ang Pangulo, e bakit nakiisa sila sa rally na pagpatalsik sa Pangulo, e pwede naman din nila isabay, at tingnan nyo, isinangtabi nila ang araw ng pagsamba nila kapalit na makamundong gawain, ang pangunguna sa gobyerno, na nilabag nga rin nila ang Hebrews 13, versikulo 17, Romans 13 versikulo 1 hanggang 7.